Hello mga mare! For today's video, ito na naman ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. Dahil nga malapit na rin maubos yung mga niripak kong uling ng mga nakaraang araw, kaya eto nga magre-repack ulit ang inyong tindera. At update nga din po tayo kung magkano po ba ang presyo ng uling dito sa lugar namin. Yung isang sako nga po eh 300 pesos na. Sobrang mahal na nga rin po ng presyo ng uling dito sa amin at yung sako nga eh hindi pa gaanong puno. Nung mga nakaraang araw nga po nagpabili ako ng 5 sakong uling at hindi nga po pare-parehas ang presyo nito. Yung dalawang unang pinabili ko nga po ay 300 pesos po yung isang sako niya. At yung nahuli naman po na tatlong sako po na uling, eh yung per sako niya nga po ay 280 pesos. Kapag ako nga ay nagre-repack ng uling mga mare ko, yung isang sako nga po ay binubuhos ko dito sa baba para naman po yung mga durog-durog ay maisama ko rin kahit papano. Dito nga sa pagre-repack ko ngayon eh hindi na po ako gumamit ng timbangan, tansya-tansya na lang, pwede na yun.
Dito
Pero sa totoo lang mga mare ko, parang nasanay na lang talaga ako na tinatansya itong pagre-repack ko ng uling. Sinasamantala ko na nga rin po ang pagre-repack po ng aming mga paninda habang nandyan pa po si Mr. Siya nga po ang pinagbantay ko sa loob ng aming tindahan. At habang wala nga pong mga bumibili, ay pinagawa ko na nga rin po siya ng yelo.
kasi
Kasi nga po kapag ako pa talaga ang gagawa ng yelo mamaya, kapag binuhol ko ito, ay marurumihan po talaga yung plastic. Lalo nga po ngayon mga mare ko, ay napakarami po talaga mga bata at naghahanap po sila ng ice water. At dito nga po natapos na nga po ako sa pagre-repack at ito nga po yung kinalabasan niya. Bale 21 na piraso nga po itong kinalabasan ng isang sako po na uling. At ang bentahan ko nga po dyan per isang supot eh 20 pesos na po. Dati nga po ang bentahan lang is 10 pesos. Ngayon nga po eh nagmahal na talaga. Hindi na po siya pwedeng pang 10 pesos pa. Dito nga po sa isang sako na niripak ko na uling, eh meron nga po akong tubo dito na 120. At yung mga natira nga na durog-durog mga mare ko, nilagay ko na lang dito sa sako ng buriki. Ano po bang tawag niya sa sako na yan? Yung may butas-butas dito po kasi sa amin, buriki ang tawag dyan. Doon ko na nga lang siya nilagay para naman yung mga durog-durog po eh mapagpag kahit papano, yung parang alikabok po ng mga uling.
dun
Para naman yung ibang mga uling po na buo-buo eh magamit pa, pwede pang pang-ihaw yun. Kung gusto mo talagang kumita ng malaki eh magtiyaga-tiyaga lang talaga tayo sa pagre-repack ng ating mga paninda.
at
Dito nga kahit talaga nadumihan yung aking mga kamay, eh malaki naman talaga yung tubo ko dito. Lalo na nga ngayon eh paparating na talaga ang Christmas, marami pa talagang gagamit ng uling, lalo na yung mga mahilig mag-ihaw-ihaw. Kaya alam ko talaga na kukulangin pa itong mga nirepack ko na uling at yung mga stock ko ng mga uling dito. Wala na nga po pala yung mga dating nag-aalok po sa akin ng mga murang uling. Doon sana pwede pa akong mag-stocks at pwede ko pang matawaran ito. Pero doon nga po ako kumuha sa palengke kaya hindi ko po talaga pwedeng tawaran. Pwede ko man tawaran, eh ilan lang yung itatawad nila. Parang sa isang sako nga 20 pesos lang. Pero okay na rin yan mga mare ko, malaki na rin yun para sa akin. Meron talaga kasing mga nagtatangad sa akin dito or meron talaga mga nag-aalok sa akin ng mga paninda ng mga uling pero nga ngayon eh wala na.
kin.
O siya, ayan, malapit na nga ang Christmas mga mare ko, kaya handa-handa na tayo sa mga paninda natin sa ating tindahan. At hanggang dito na nga lang po ang video na to at sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, papollow naman po at pasubscribe na rin po sa aking YouTube channel. Maraming salamat!